RMN Network News.
Dumako naman tayo dyan sa Davao Region. Lalaki patay matapos sunugin ang sariling bahay sa lugar ng Mawab, Davao de Oro. Mula sa RMN Davao may detalye, Radyoman Leo Battulayan.
RMN Live Report.
Sinilaban ng isang lalaki ang kanilang bahay matapos itong makipagtalo sa kanyang asawa sa Purok 6, Barangay Nuevo Iloco, Mawab, Davao de Oro. Kinilala itong si Johnny Arayan, 40 anyos at residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng DXDC RMN Davao kay Police Senior Master Sergeant Helencio Alaba, investigador ng Mawab Municipal Police Station, napatakbo na lang palabas ng bahay ang asawa ni Johnny dahil bigla na lang umano itong nagbuhos ng gasolina. Dahil sa biglaang pagliyab ng apoy, nagtamo ng matinding paso sa katawan ang naturang lalaki na agad namang dinala sa ospital ngunit binawian din ng buhay. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection, tinatayang nasa 600,000 pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng naturang sunog. Samantala, pinanghihinalaan naman ngayon ng mga otoridad na selos ang naging rason sa alitan ng mag-asawa. Kasama mo sa DXDC, RMN Davao, Radyoman Leo Battulayan, TatakRMN.
RMN Network News.